Ito pong ating isinusulong, napakalaki po ng papel ng C O A
Ano ba itong C O A na ito?
para palakasin pa ang binigay na kapangyarihan sa C O A.
Apotang ina yung C O A na yan. Let's.
Kung atin pong babalikan,
So mag- mag-kidnap tayo ng taga-C O A, lagay natin, torture natin dito.
Imagine yun. Eh, kung sasabihin yung joke yun, hindi magandang joke yun ah. Noong panahon ni Digong, nasasabi niya yan kasi presidente siya eh. Pero ngayon, Digong, mukhang uh, may kalalagyan ka talaga, di ba? Kaya si Robin Padilla pag magsasalita, mapapahiya siya dito sa video na to eh. Kasi, kasi mga pre, kumbaga, sabog si Robin Padilla dito, lutang. Lutang. Oh. Dito, hindi ko alam bakit nag, uh, ano po ito, ano, number one. Hindi ko po maintindihan kung bakit nag-number one ito. Dahil ba sa artista siya? Ang artista bang katulad ni Robin Padilla, pag nanalo, eh, may magagawa ba sa Senado? Or magiging kahihiyan lang? Or lalong babagsak lang yung, yung tiwala ng mga tao, yung tingin ng mga tao na, sa Senado? Nang dahil po sa uh, mga ginagawang ito na kahihiyan ni Robin Padilla, eh, ang tingin ko po ngayon, yung Kongreso na yung mataas, hindi na po Senado. Baliktad na, di ba? Oo. Ang mahirap kasi, noon, ang mahirap po pag ang, ang, ang uh, Senado nahaluan ng mga bobo, eh wala na. Papangit po ang tingin ng mga Pilipino diyan, no, sa Senado. Kahit may mga matitinong nagtatrabaho po diyan, madadamay eh. Ay, yan pala yung ano, yung Senado. Oh, may number one na bobo diyan. Oh, nag-number one yung bobo. Diba? Oh, pero anyway mga pre, no, bago po natin ito uh, ituloy-tuloy, ayan na, uh, meron po tayong ano dito, Facebook page, Ballpoint Man two point zero, and syempre meron po tayong TikTok. Ayan ha. Huwag kalimutang i- uh, i-follow yung ating mga social media accounts. At syempre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. O, diba? So, kayo na nga, no? At uh, tuloy na tayo dito sa topic natin. Oo, basta Robin Padilla, idol mo, di ba?
Hindi!
Sabi mo, number one yan, number one sa'yo si Robin Padilla eh. Kabobo niyan, idol mo. Sus!
Hindi ko nga binoto yun!
Tama mo, kahit idol niya si Robin Padilla, kinakahiyan niya na ngayon. Hindi na, hindi na niya kilala.
Idol lang yun, pero hindi yun binoto. Kasi nga, hindi nga ako nakaboto.
Oh, pero idol mo nga.
Idol, pero hindi ko nga binoto.
O, diba? Nilalaglag ka na, Robin Padilla. Ah. Eh, nung butuhan kasi, na, nasa Hong Kong to eh. Sabi pa nga niya noon sa akin, idol ko yan si Robin Padilla, talagang iboboto ko yan. Ay!
Wala akong sinabi. Wala akong sinabi.
Walang sina- walang sinabi. Fake news.
Wala akong sinabi. Wala akong sinabi.
Fake news. Sabi pa nga niya,
Ha? Ha? Fake news ako?
sabi pa niya, sabi pa niya mga pre, no, uh, bago natin to ituloy yung real, sabi pa niya, ang galing ni Robin Padilla magbaril-baril. <laughs> Sabi ni Robin Padilla, idol ko yan yung lumilipad eh. Bang, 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 bang. Sabi pa nga niya, alam mo yan si Robin Padilla, tagapagtanggol yan ng mga ginagahasa. Nabaliktad sa panahon ngayon.
Wala akong sinabing gano'n.
Hindi. Oh, nakita mo Robin Padilla, nilalaglag ka na ng asawa ko. <laughs> Bigla kang kinahiya.
Wala akong sinabing gano'n.
Oh, sige na, tuloy.
Wala akong sinabing gano'n!
<laughs> Tuloy, tuloy na natin to. Ay, nako. Okay, okay. Tuloy, tuloy, tuloy. Saan na ba yun? Oh, yan. Okay.
Tang
Dahil ang sabi ko po sa kanila, Ginoong Pangulo, tayo po ay haharap sa Bar Tatner.
<laughs> Mantap niya. Ulitin natin, ulitin natin. Buwisit, pinagtawanan si Robin dito. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Hindi ko, ang alam ko kay Robin Padilla, hindi siya marunong mag-joke eh. Pero bakit dito napapatawa tayo? <laughs> Ulitin, ulitin.
torture natin dito. Tang
Dahil ang sabi ko po sa kanila, Ginoong Pangulo, tayo po ay haharap sa Bar Tatner. Sa Bar Tatner.
<laughs> Sorry po ha. Patawarin niyo ako mga D D S, pero comedy tong idol niyo eh. Diba? Di, na, natatawa lang naman ako. Kayo naman ay mga, mga aaway na naman kayo. Wag naman.
Pa, Bar Tatner. Ah...
Ayun naman pala. Oh, kaya pala ayaw mag-English eh.
Uh, Ano po?
Oh, ano, ano? Oh.
A few moments later.
Yung susunod, yung mas importante rin po.
Oh, sige po, basahin ko na po. Baka kasi English eh.
Opo.
Baka may Tagalog kasi dito. <laughs>
Grabe. Huh?
Sige po, pwede po natin gamitin yun.
Tagalog, Tagalog sana para maintindihan.
Opo.
Tagalog.
Nakakaintindi naman sila ng English, Robin Padilla. Baka ikaw siguro hindi mainti-, hindi mo maintindihan. Ah, nakakahiya, senador. Tapos ganyan. Ah.
Tagalog. Tuloy ko muna po sa English.
Sige po.
Uh, due to insistent public demand.
Gago!
Iba talaga pala pag may battery ka dito po. Opo. Kaninang umaga, amin itong uh, pinag-aralan. Section twenty-seven ba yun? Paki Sandali lang po. Uh,
Kan-, kaninang umaga mo lang pinag-aralan?
Uh,
pinag-aralan. Section twenty-seven ba yun? Paki Sandali lang po. Uh,
uh, I don't know what I said. Uh, I don't remember.
the changes in the organization and
Sabi ni Digong, that change is coming. <laughs> Sorry, sorry. Bigla akong nasingit yung kasabihan ni Digong na yun na walang kwenta. That, ah, si Bato pala yun. Si Bato. The change is coming, including to your birthday ba yun? Ganon. Ganon pagkasabi niya, you know? Will be changed in November one o November two ba yun? Hmm.
staffing in accordance with the foregoing standards and policy for proper documentation.
Oo, at least nakapag-English. Oh. Ulitin natin.
Standards and policy for proper documentation. Yun po, Ginoong Pangulo.
Okay.
Wala bang Tagalog niya?
Pero alam niyo yung tanong,
Wala bang Tagalog dyan? Oh, may Tagalog dyan.
alam niyo yung tanong ko po, kung yung paragraph na yan, lines five to seven, ay nandun sa special provision, ang layo po nung binasa ninyo, hindi naman yung paragraph na yan eh.
Opo. Opo.
Ang layo pala ng binasa. Ah! <laughs> Robin Padilla, nakakahiya ka. Bakit nagsenador ka pa kasi? Eh, pwede ka namang mag-mayor kung saan ka na lugar. Oh, at least kahit papaano mayor ka, hindi ka hindi ka mapapahiya doon. Ah, ayan, Senado yan eh. No, saan naman yung tawanan eh?
Hmm, tapos eto pa, pinagmalaki ngayon ni ano ni Hippopotamus, si Robin Padilla. Ah, eto. Panoorin po natin yung pinagmamalaki ni uh, Hippopotamus. Okay? Oh, yan.
No, panoorin ho natin yung uh, matinding banat ni uh, Senator Robin Padilla
Ah, matinding banat daw. Matinding banat o matinding kabubuhan? Hmm?
mapatungkol sa Administrasyong Marcos. Oo, alam nyo si Senator
Hmm, wait lang ah. Ah, ito na, ito na. Tuloy natin.
Robin Padilla, ito ah, <clears throat> excuse po doon sa ibang mga,
<clears throat> Excuse po doon sa mga ano ah. Excuse me po.
alam niyo naman na solid kami sa inyo na Banateros, pero ibang-iba talaga itong uh, si Senator Robin Padilla. Talagang ito yung pinakahinahanap-hanap natin na may may may, may tinata may ano eh, may uh,
Ano, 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 ano? Loading na naman yung utak eh. Ano?
may tinatawag na
Na, ah, kanina pa. Hmm, ah. Gigil mo ako ah. Ano? Diretsuhin mo na kasi. Na, loading yung utak. Loading ba? Ay, sus, Ginoo.
uh, paninindigan, katapangan at malasakit sa bayan.
Hmm, may malasakit kay Quiboloy. Hindi si bayan. May malasakit sa mga manyakis, hindi sa mga ginahasa. Ah, yun yung klaro. Diba? Hindi nga namin makita kung talaga bang may malasakit yan sa bayan. Kay Quiboloy meron. Sa mga manyakis may malasakit yan. Anong nung sa naman eh? Uy! Gising! Ah, pakamot ako nito sa ano ah, sa itlog ah. Jay Guevarra talaga. Tatanga-tanga. Oh, diba? Yan po si Jay Guevarra. Oh, tuloy natin to.
Alam niyo, yan ang pinaka-importante sa isang uh, uh, namumuno or isa sa mga namumuno sa ating bansa.
Hmm. Oh.
Uh, prinsipyo, pagmamahal sa bayan, paninindigan, no, at uh, malasakit sa bayan. Yan yung pinaka-importante ho sa lahat na dapat ay meron, meron ng isa, isang uh, politiko or isang uh,
Hmm. Madaling sabihin pero walang pagmamalasakit. Walang malasakit yung idol mo. Oh, sa bayan, sa mga Pilipino, wala. Oh, saan may malasakit yan? Doon sa manyakis na amo mo. Diba? Oh.
uh, kandidato na kailangan nating ihalal. At syempre, nandiyan din yan yung mga katangian na yan. Kala, syempre, number one, Pastor Apollo C. Quiboloy, Senator Bong Go, Senator uh,
Tiyan mo? Bunggo Quiboloy.
Bato, andyan din ang future senator na si uh, Attorney Jimmy Bondoc, Congressman
Jimmy Bondoc, oh, papuntang Inidoro yan.
uh, Marcoleta, sama na rin
Marcoleta, kasama sa Inidoro yan.
natin dyan si uh, Ben Tulfo. Para sa akin ha, para sa akin, yung sarili kong komento, walang ano tayo, wala tayong bash yan. Walang, huwag na kayo mambash. Pero dito, alam nyo, si Senator Robin Padilla ho kasi, siya yung kaisa-isang senator na kahit alam niyang maraming magagalit, kasi noong mga panahon na yon na hindi pa talaga alam ng tao kasi pinapalabas ng mainstream media noon, masama si Pastor,
So mabait si Pastor, ganon. Yun mo yung, yun, yun yung gusto mong paniwalaan natin, namin. Na ang pastor mo mabait. Eh, kumikiyod-kiyod yan eh. Ano yung tanong, ballpoint, ano yung kumikiyod-kiyod? Gumaganon-ganon ba? Oh, in short, manyakis. Diba? Mabait daw si pastor. Siyempre, kakampihan po yan ni Jay Guevarra. Bakit? Eh si Jay Guevarra may pinuntahan ngayon ng barangay sa bahay niya eh. Bakit? Kasi ginuwa niya yung minor. Tapos tatanungin, sabi ni Jay Guevarra, oh, okay naman sa nanay na nanay ng bata eh. Na juwa-juwain ko at, at alam mo na yon, di ba? Ah, galaw-galawin, okay naman eh. Oh, okay daw. Sa, ma- sa nanay ng bata, okay. Pero sa mata ng batas, mali yan. Di ba? Natural. Kakampihan ng manyakis yung kapwa niya manyakis. Ganon yun. Kaya, tingnan mo. Ay, isang manyakis, pinupuri yung manyakis. Oh, yan si Jay Guevarra.
puro parang uh, tinatawag pa nga nilang, uh, uh, ano bang tawag dun sa relihiyon?
Ah, ano, ano na naman? Lutang ka na naman.
Yung, yung, anong, yung basta may
Ano, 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 basta may ano. Ah, basta, ano, anong basta? Klaruhin mo kasi.
pangit silang sinasabi sa relihiyon, uh, doon sa K O J C. So isa si
Hmm. Relihiyon. Tinatawag mo relihiyon ang, ang K O J C? Ha? Eh, kulto yan eh. Kulto. Mapakamot ako nito sa utak. Relihiyon ng mga manyakis. Diba? Ah.
isa si Senator Robin Padilla na isa sa mga nagtanggol na hindi niya man lang inisip na kung ikakasira niya, ikakasira ba ng karir niya bilang senador
Paano nga mag-iisip? Wala ngang isip eh. Hindi niya ginagamit yung utak niya. Diba? Kasi kaya lang naman daw pinagtanggol ito si Quiboloy nitong ni Robin Padilla kasi malaki daw ang naitulong ni Quiboloy. Malaki di umano ha, ang naitulong ni Quiboloy noong si Robin Padilla ay nangangampanya pa.
Kaya uh, parang kung iisipin natin, tumitingin ng utang na loob, eh mali na yung ginagawa ni Quiboloy, susuportahan mo pa rin? Ha?
Alam ko at alam nyo rin na maraming nagalit kay Senator Robin Padilla at syempre mas maraming bumilib. At isa na ako doon.
Isa ka na, dahil pareho kayo bobo. Diba? Ang bobo, bibilib talaga yan sa kapwa bobo. Mm. Yun. Tapos ang usapan. Diba? Bilib na bilib ang bobo sa kapwa bobo. Ay natural. Parehong bobo lang din ang magtutulungan. Oh.
Isa ang buong uh, isa ang uh, Banateros Brothers sa bumilib sa katangian ng taong ito. Dahil isipin nyo, hindi niya iniisip ang kanyang uh,
Hindi niya iniisip dahil ano?
uh, dig, uh, ang kanyang uh, karir sa pagiging senador basta maipagtanggol niya lang ang tama. Ganun.
Maipagtanggol lang yung may tama sa utak. Di ba? Ganun lang. Anyway, hindi ko na po papatagalin ang video na to kasi bobo yung binibigyan ko ng reaksyon. Ah, walang mga silbi. Di ba? Oh. Eh, pasensya na kayo. Yun yung nakikita ko sa inyo. Puro kabubuhan. Ha? Ah, siya, siya. Eh, bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito. Ballpoint Man two point zero. Huwag niyo pong kalimutang uh, i-follow yung ating Facebook page. Meron din po tayong TikTok, Ballpoint Man two point zero. And syempre mga pre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated po kayo sa lahat ng mga uploads natin. O, diba? Ganun lang po yun. So, yun lang muna, pansamantala. Kita-kits po tayo sa susunod na video.